Itadakimasu guys, na-miss nyo ba yung ating pagkain ng pipino or yung ating mga kinakain dito mula sa ating farm? Ayan, at itadakimasu, wala nang hugas-hugas yan, punas-punas na lang sa ating arms. Itadakimasu! Ang tamis guys! Good morning guys, nandito tayo ngayon sa aking farm at syempre todong-todong balot tayo dahil napakainit ng panahon guys para hindi tayo agad-agad mangitim. Ang kagandahan dito sa sombrero na to guys, tingnan nyo, hanggang leeg natin natatakpan. And then sa batok natin, pwede natin siyang iangat, pwede natin siyang ibaba. For today's video ay mag-harvest tayo ng ating mga mangilan-ngilang gulay na tumutubo na dito sa ating farm. Unahin natin ay mag-harvest na tayo ng ating mga talong dahil paboritong paborito talaga ni Ate Aska ang tortang talong. At ayan, nakita nyo kahit anong kalbo natin ng ating mga talong, still lumalago talaga sila ng husto. At nakailang kalbo na tayo dyan guys. Ang unahin natin guys ay etong ating mga bilugan na talong. I-harvest natin to, napaka-cute nila, diba? Hindi ko alam kung lumalaki to eh. Pero gusto ko kasi itong i-try guys na ilaga. Pero wag na muna kasi sayang no. At ayan, tinatanggal natin yung mga excess na sanga niya sa ilalim yan, yung para lumaki na muna ng husto yung ating mga talong. Ayan, at the same time, para hindi tayo puntahan ng insekto. Kapag masyado silang madamo ay madahon, ang mangyayari guys ay puntahan tayo ng insekto. Ayan, kaya kailangan lagi natin i-open yung part na ilalim para hindi rin sila makaagaw ng sustansya, mapupunta dito sa ating mga bunga yung ating mga ating mga nutrients na idinidilig. Ayan, napakakapal nila guys. Ah, halos every week nagtatanggal talaga ako ng mga panibagong sanga at mga panibago nilang bunga. Ganon din yung mga dahon na luma. Ay, aray! <laughs> Sakit! <laughs> Ang sakit ng kuryente natin guys. Grabe. Alam nyo yung kuryente natin ngayon bagong bili ni Papa kasi nasira nga yung kuryente natin. So yung sakit niya two times yung lakas ng kuryente niya guys. Ito katulad niyan guys, tingnan nyo ha. Kakatanggal ko lang yan. O, tingnan nyo, may tumutubo na naman na panibagong sanga. So ito, tanggasin, tanggalin din natin to. Ayan, kasi hanggat maaari guys yung ilalim ng ating mga talungan, kailangan ay malinis para hindi tayo pupuntahan ng mga aphids at kung ano-ano pang insekto, lalo na yung nagbubuga ng mabaho. Ayun. So pag malinis yung ilalim na yan guys, ay nakakapag-flow ng maayos yung uh, hangin. Hindi tayo basta pupuntahan ng insekto kasi nga napakanit nilang tingnan, konti lang yung mga dahon na nakikita natin. So mas madali silang makikita yung mga insekto. Kaya hindi din sila pupunta dyan. Kasi ang gusto ng mga insekto yung malalago masyado ang area para hindi sila nakikita. At ang kagandahan ng plastic, ayan nga, nakikita natin yung mga tumutubo-tubo na mga hindi natin kailangan ng mga damo. Ayan, mas madali natin makukuha at hindi sila magiging kaagaw sa ating mga nutrients. So napakalakas talaga guys lumago.
Nung ating mga talong, basta busog sila sa nutrients. Ayan, oh, di ba? Kung ko ba, kahit tanggalin natin ang tanggalin ng ganito, may lumalabas at lumalabas talaga sa kanila. Ayan, isa pa to. So, hanggat maaari guys, tignan muna natin na maging maliwanag yung kanilang ilalim. Ito naman yung green talong natin. Ayan, oh, kakaputol ko lang din yan. Ewan ko bakit malago na naman sila. So, di ba? Ang sarap guys kapag ka nakikita natin yung ilalim, maliwanag yung ating talungan. Aray, ang tinik kasi nitong talong na to guys. Mm. Ayan, maliwanag yung ating talungan at wala pala siyang tali dito. Kasi dapat may tali siya guys kasi protection yan kapag ka malakas ang hangin at yung ating pakwan ay naipit. Ayan. So dito wala pa tayong mga nakikitang bunga sa ating mga green. Gagawin na muna natin ay tatanggalan muna natin siya ng mga excess na sanga. Ayan. Yan yung para hindi tayo puntahan ng insekto. Ganyan ka, ano ang lola nyo guys, ka O C. Ayoko nakikita na parang ang lago-lago ng aking mga pananim. Gusto ko ay konti lang yung nakikita kong mga dahon sa kanila, more on bunga. At ayoko din masyadong maraming bunga. Ang gusto ko ay yung tama lang pero masarap yung mga maaani natin. So ito kakakalbo ko lang. Ayan, may mga bunga na tayo nakukuha dito. Ito yung mga medium size lang ng talong. Ayan. Hindi siya masyadong lumalaki. Pero ito lalaki pa to actually. So ayan, meron tayong isang sanga dito na namumulaklak na rin. Medyo payat siya, di ba? Kasi di pa natin natatanggal yung ating mga bunga. Pero ngayon natanggal na natin. Ayan, lalaki na yan ng dire-diretso. Paborito-paborito talaga to ni Ate Aska kasi pangatlong harvest ko na ng talong to guys actually. Mm-mm. Ayan. Akala nyo maninipis lang sila, di ba? Panay ang kalbo ko kasi dyan. Ayoko nang masyadong madahon. Ito naman yung ating size na matataba. Oh my God guys, nagkakaroon tayo ng mga aphids dito sa ating mga pipino. Ayan. So kailangan natin siyang kalbuhin para madali natin makita yung ating mga uh, pipino. Ayan, as long na malago yung ating mga pipino, talagang puntahan sila ng aphids. Ayan, ang dami guys. So, so lahat yan kakalbuhin natin. At yan, i-before and after lang natin kung gaano sila kalago. Ayan. So, ganyan na nangyayari kapag sobrang lago nila tas hindi natin napapansin. So, mag-harvest na rin tayo ng ating mga mangilang-ilang pipino. Ayan.
Ito yung ating first harvest ng pipino guys. At syempre, hindi mawawala yung ating pagmuta dahil gutom na yung lola nyo. Okay, mas guys, na-miss nyo ba yung ating pagkain ng pipino o yung ating mga kinakain dito mula sa ating farm? Ayan, at itadakimasu, wala nang hugas-hugas siya, punas-punas na lang sa ating arms. Itadakimasu! Ang tamis guys. Kapag ka nagtatanim kayo ng pipino, ang best time na pag-harvest ng pipino yung mga ganito kasi matatamis pa sila. Pag hinayaan nyo silang lumaki, yun yung medyo matubig na, kaya matabang na. Ang sarap. At syempre wala pa siyang buto. Mm. Tamang-tama sa tag-init.
Ito yung ating mga pipino kung saan napakalago na nila. Kaya ang nangyari, ang dami ko nakikita ang aphids sa ilalim ng kanilang mga dahon at nagkakaroon na rin sila ng mga powdery mildew. So ang gagawin natin ay kakalbuhin natin sila. At ito nga isa sa mga nakalbo natin kung saan ay kanina punong-puno ng aphids yung kanyang ilalim. Ayan. Nakita nyo yan. At ayan na nga guys, tingnan nyo kung gaano kadami yung aphids na natanggal natin. So kailangan ay maganda talaga ang airflow ng inyong taniman. Yan yung para maging iwas tayo sa sakit at pagkakaroon ng mga aphids. Look at that. So lahat yan ay kakalbuhin natin at i-sprayan natin after natin siyang makalbo. Ayan guys, yung ating zucchini. Ayan, meron na tayong paunang bunga. Kahit hindi tayo kumakain ng zucchini, nagtanim talaga tayo niyan. So ayan guys, yung ating first harvest for today's video. Meron tayong pipino, zucchini at talong.
At eto na nga, nakalibre na naman tayo ng ulam kung saan ay pinirito lang natin yung ating zucchini na parang steak at nagsigang tayo. Yung talong na nakaprepare na yan ay para sa sinigang. And then syempre hindi nawawala yung ating pipino pickled na kung saan ay paborito ng aking mga anak. Basta meron yan guys, solved na solved ang kanilang pangmerienda.